Ito, hugas ito.
Gas ito ga.
Itaklob ta na karon. Mga ka-idol, oh. Ito yung lubi, mga ka-idol.
Kitang higit mo ka ba?
Ara, buka na, buka.
Bisalam.
Tubig tong.
Oh.
<laughs> Diri lang ni mga ka-idol sa tupad ng balay, mga ka-idol, oh.
Pero dagko ni. Sa kapita ko mga ako.
May atop to sa sako, oh.
Mo pa to? Eh, gutok na.
Di kuan eh.
Uno, ang unod lang eh.
Imnon tang tubig.
Okay to sa sako jum sa butong to.
Oh. Kuha to.
Sa pati.
Nay lang gud tay.
Hindi ko to kunan.
Ugay sige
Kaunan lang na Binoy. Ah.
Gulang mo na guro.
Di, sakto na. Tamis mo na yung kuan.
Kulang ni aton kan.
Sige lang ah.
Suludlan.
Kay gupo mo ni mga sabaw ro.
To kuha to sudlanan to balay.
Karubian ang inyo kuno arinulang nga nagamit.
Araw, may tayo na.
Itong isa.
Kat na.
Nailam la tayo.
Diraya pa na ibutang.
Sige na.
Dala na ko chili ako ano, kutsara isa dra. Ay,
Dira na ibutang no, may kawayan na.
Dala na kutsara isa. Ah, dua kutsara.
Sinudlan duwa, sinudlan.
Sudlanan.
Sudlanan.
Sudlanan na.
Duglaw kay para ako ano kay gahulugan.
Gasya na himig.
Ah. Besas. Tayo gina kayo.
Pero
Pan mo ni balik 45.
Pirmi nga daan kuan, pirmi nang galubog sa duyan.
Tsamba gikan joben na. Gamit gid sa. Dikit pa rin sa inyo balay.
Na, yung gadi si Uso ya kay gabi ni dire.
Ari di kuwan di. Isa ba na kunden sila ang.
Tamis kay na.
Duwa man ka kwa. Puno.
Duwa na ka bule, gipakuha ko ini ning isa.
Isa gibilin.
Gibilin pa, gikuan lag kuan, ano tawag ni? Gisampol ba? Okay ni. Sus, ninaog man.
Ano nabuang naman sa kana.
Ninaog.
Na. Sus, kadaghan gali.
Tala ko na Ben.
Amo pa na ikaw?
Nga regular saktuhan no.
Hindi na sa sako.
Pakibot-kibot na siya.
Tagwatas to to.
Wala guro na.
Dulhog na to. <clears throat> So mga ka-idol, no? Nandito naman kami, nagkuha kami ng niyog.
Mga ka-idol, oh. Buko mga ka-idol, oh. Mga person mga ka-idol, oh.
Mm.
Ah. Oh.
Sarap mga idol. Punta lang kayo dito mamaya mga idol ha.
Tapos lagyan ng condense mga ka-idol, oh.
Wala pag condense sa idol, oh. Talap-talap na, oh. Na, arak de.
Kibitsen tinatag sa kontrabyo na makukulang na
Bago na nito din sa pangko, no?
Oh.
Lima lang.
Yatag to kay Tito Jomen.
Dire, dire. Dire.
Ah. So mga ka-idol. Di na kasya mga ka-idol. Ito lang, oh.
Kunin mo muna yung ano, mga damo-damo.
Uyo pa, uyo pa.
Abi,
Hugasan na sa tubig. Tubig ka butong.
Iisa na lang na oh.
Hugasan na na.
Ah, isaw na natin.
Mark lang alo.
Mga ka-idol, oh.
Dito tong taklob.
Sakto lang mga ka-idol, oh.
Sampak mga idol.
Puno ng isa mga ka-idol.
Niya, butong-butong.
Ang butong-butong.
Di na lang, butong-butong lang.
Handa, handa ka.
Buena na ya. No? Di, kunan na natin ang sabaw niya.
Buena na.
Balda na.
Wanik pa mga lansones.
Sus, kadamo ang luto galing kapayas, oh.
Kuha Ben.
Lo, gago.
Ah, dako.
Dami na eh, batang gata.